Nice.
Hello guys, this is jovenmiguelmusavlogs signing out. Sige. <laughs> Sige, dalawa lang.
Lang.
<laughs> Ano kaya? Shoutout ka?
Saan ba yan?
Sa vlog ko.
Anong vlog mo?
Joven Miguel Musa Vlog.
Ha?
Joven Miguel Musa Vlog.
Joven.
Miguel Musa Vlog.
Ayan, tingnan ko.
Shoutout mo kaya sa mga kamag-anak mo.
Shoutout kay ano, Joven.
Yes.
Anong pangalan?
<laughs> Joven Miguel Musa Vlog.
Joven Mus.
Joven Miguel.
Joven Miguel Musa Vlog.
Miguel Musa Vlogs. Ayun, mga kamag-anak niyo sa probinsya.
Sa mga probinsya, ano?
Oh, mga kamag-anak niyo.
Ay, siya shoutout ko.
Oh, tapos kung anong pangalan po niyo para makilala kayo.
Dati mong gupit ganyan, sir.
Oh, ganun 'yun. Sabihin ko anong pangalan mo tapos shoutout mo sa probinsya. Mga kamag-anak mo doon.
Ah. Ano bang ano mo, YouTube mo?
Ano lang, pick up to delivery.
Pick up to delivery.
Ano yung mga Lalamove.
Yung pangalan ng ano mo?
Oh, yung ano, yun ang content ko. Halimbawa, mag-pick up ako sa customer, tapos drop off.
Oo.
Yun ang iano ko. Yun na yung content ko. Eh, shoutout mo. Asawa mo, jowa mo.
Hindi, okay lang.
Okay na. Okay guys, this is jovenmiguelmusavlogs. Signing out. Bye-bye. Medyo mahiyain si Kuya eh. Mamaya na lang.
Ano yung YouTube mo?
<laughs> Eto.
Follow mo na rin.
Sige, thank you, thank you. Salamat. Wala, taga dito lang ako. Taga Isto lang ako. Dito lang sa Moonwalk.
Hmm.
Wala eh. Kinukulelat ako eh. Yan lang oh. Yan. Subscribe mo natin ha. Subscribe mo na yan.
Hmm.
Yun. Thank you, thank you. Tapos yan. Maraming salamat. Pero wala pa akong sticker ha. Ang alam content ko lang, yung sa buhay ko lang. Yan. Hindi na ako nag-ano, hindi na ako nag-edit kasi cellphone lang gamit ko eh. Kasi matrabaho, kasi kung...
Kailangan talaga may sticker talaga.
Oo, kasi kung karaniwan kasi. Sino yan?
Ah, ads.
Hindi, hindi yan sa akin. Ito sa akin, oh.
Hmm.
Yan, yan lang, yan, yan. Ito. Nagka-pop shoutout. Yan.
Yan, cellphone lang kasi gamit ko. Dito na ako nagbablog sa cellphone. Kasi hindi naman tayo mayaman. Naka-GoPro talaga eh. Wala rin computer. Di cellphone, mano-mano. Ano kaya no? Okay na yun. Basta,
Paano ka ba kumikita dyan? Pag nag-like ka ng video or what?
hindi. Conforme kung marami manood sa'yo, kung libo.
Ah, automatic na yan. Pag nanood sila, matic na yun.
Oo. Tapos kung meron kang ads.
Di ba may rules yun? Pag in-skip mo yung ads, wala. Walang mangyari.
Wala. Pero sa akin kasi wala akong ads eh.
Ay, ganun.
Ano lang ang followers ko, 95.
95.
Oo. Kasi kung umabot ka ng mga million ngayon, mga 1,000,
Pag 10K yung ano, followers mo, magkano kinikita mo doon?
malaki-laki na yun. Kapag 10K ang followers mo, maabot na yata mga, sabihin natin mga 10,000 per month.
Per month. Pwede na. Okay na yun.
Eh, iba pa yung ads mo ah.
Di ba yung ads mo?
Kasi pinapanood ka. Tapos yung, huwag mo skip yung ads mo. Tataas na tataas yung sahod mo. Ang bala ko naman, kung di na sabing makilala ko, bala ko ibigay sa mga special child.
Di ba dati, wala pa yun dati? Walang bayad ang YouTube noon?
Oh, wala pa.
Kila Jam?
Lalo yung pandemic dati, yun yung naisip ko nga dati, yung pandemic dati.
Jordan. Colts collection plate is never.